Dito naman po tayo sa parting Valenzuela. Ano yan, Pap? Tumirik? Tumirik ka?
Ha?
Tumirik ka? Hindi. Tinulak mo lang?
Try ko lang.
Tinulak mo lang?
Kaya naman, mababaw lang naman.
Ah, sige, sige. Salamat. Salamat, Paps. Ako, Diyos ko, Santa Maria. Ito naman tayo, alas 11:30 ng gabi. Binabagtas po natin yung kahabaan ng MacArthur Highway ngayong araw ng Biyernes. Dahil po sa bagyong Hannah, Umampas yung alon sa akin. Wala pa pong storm signal pero itong lugar na to, basta umulan, bumabaha po rito sa lugar na to, Valenzuela. Dalandanan, Valenzuela City. Medyo mahaba po itong baha na to. Pero sanay na po. Ay! Shit. Ano ba yun? Ah, nalubak tayo. Nalubak tayo. Muntik pa tayo mapa-slide. Diyos ko, Santa Maria. Buti na lang, mabagal ang takbo natin. Medyo mababaw na rito sa lugar na to. Okay na tayo rito. Safe na tayo rito. Mababaw lang, sir. Okay na tayo rito.